Abay, si Max Christie lang pala ang katapat neto ni Ja Morant. Grabe ang kanyang lockdown defense dito nga sa Grizzlies superstar. And actually mga idol, sa post-game interview ng mga Lakers superstars ay talaga nga namang binigyang credit nila ito nga si Max Christie at sa kanyang defense ang ginawa. At pakinggan nga natin ng saglit itong mga sinabi nila dito sa Lakers young player.
Got up to fit. Talk about Max's performance tonight.
It was great. I mean, Jay's kind of been like, Max came in, tough assignment with Ja, obviously the head of the snake, and I thought he did a great job of just trying to make it tough on him. He also contributed on the offensive end too.
Good. Max was really good on Ja, Cam. Obviously, he's the head of the snake and get him going. I think we did a good job of making him take tough shots, earn tough shots.
And well, ito nga si Ja Morant sa laban ay nagtala ng 20.7 rebounds and 6 assists. It looks like a solid game, pero mga idol, pag tiningnan nyo yung kanyang efficiency ay siya ay 6 for 21 sa field, 28%. Tapos sa 3-pointer naman, 28% din siya mga idol. At ang salarin nga kung bakit hindi magandang game ni Ja Morant ay ito nga si Max Christie. And actually, silipin natin ang ilan sa mga malalupit na defensive plays na ginawa niya nga. And actually, sa unang mga possession pa lang ng laban ay sinubukan na nga ni Morant ang depensa ni Christie dito. Pero nang dahil athletic din itong si Max ay nakasabay nga siya dito sa driving na Ja Morant, kaya't napilitan itong si Ja na mag-step back na lang, tough jumper ang kanyang ang ginawa. At dito naman sa fast break opportunity ay sinubukan niya nga na namang mag-explode away dito nga sa defender na si Max Christie. Pero nang dahil mga idol, very athletic din itong si Max, abay sinupalpal niya nga itong layup attempt ni Ja Morant. Ganda ng depensa. And in the second quarter naman, abay gumamit na ng crossover move ito nga si Ja Morant para i-breakdown ng depensa neto ni Christie, pero nandiyan pa rin siya right in front of him. Turnover ang naging resulta niyan. Then sa second half mga idol, in the third quarter, sinubukan naman ni Ja Morant na postehan naman itong si Max Christie. And guess what? Another defensive stop ang kinuha nito ang Lakers young guard. Tinatapatan lang ang athleticism neto ni Ja Morant. And then isa sa mga favorite move ni Ja Morant mga idol, explode hard and spin move. Abay nabasa rin nga yan ni Max Christie. Look at this defense, another mintes. Airball para nga sa kanya. At talaga nga namang all throughout the night ay hirap na hirap etong si Ja Morant sa depensa ni Max Christie. At kahit anong anggulo nga nasubukan niya, abay hindi nga nawawala sa piling niya etong ang Lakers young guard. At talaga nga namang ikinatuwa rin yan ng kanilang head coach. So definitely mga idol, big kudos para nga dito kay Max Christie at sa kanyang defensive effort dito nga sa superstar ng Memphis Grizzlies. Talaga nga namang masasabi natin na na-lockdown niya nga defensively itong si Ja Morant at talagang shinutdown niya all throughout the game. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo, inyong opinion? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.